Yan po, good morning po. Nandito po tayo sa La Marea. Yan. Marami silang halaman dito. Hello, Milo! Sus, kaluoy ni Milo. Ay, hindi ko nabigyan ng pagkain. Kalamansi nila, oh. Yan. Milo! Sus, kaluoy ni Milo, oy. Si Milo nila dito, oh. Ayun si Scotty. Scotty Bukati. Avocado nila. Sobrang linggit ng bunga. Sana po nakikita nyo. Parang medyo marumi yata ang camera. Hindi makita. Ito, oh. Yan po ang avocado nila. Cute. Cute ng bunga. Yan. Hindi pa siya pwedeng harvestin eh. Pero ano, sa August yata pwede na to. Sobrang taas ng puno niya. Marami silang halaman dito. Yan, nakikita niyo naman sa paligid, no. Oops. Daan po. Excuse me. Hmm? You know, ito, oh. Yan. Against the light po. Ayan, oh. Ang lemon ng Pilipinas. Philippine version ng lemon. Yan po siya. Kuha po tayo ng isa.
Isang mangga. Wala na po siyang bunga. Kung, kung meron man sigurong bunga pa yan, hindi nakita. Ay, okay na. Ito mamaya, bubuksan ko to. Tapos makita ko kutsilyo nasa loob. Okay, ganito po muna ha.